Uy, may message yan. Basahin mo muna yung message niya.
Saan?
Delikado hindi kumuha ng kutsilyo ah.
Yung gunting na lang ako, bigay mo sa kanya.
Oo.
Huwag na.
Saan eh?
Dandahan lang. Basahin mo yung message ni Mami.
Happy birthday, Nak. I love you so much. Ingat, ingat mo. Ingatan mo palagi ang iyong sarili.
Meron pang message dyan.
Saan?
Tingnan mo muna.
Dom. Hmm. Huwag kang palagi nagpupuyat at mag-aral ka ng mabuti, Nak. Para maga makamit mo lahat ng pangarap mo. Basta andito lang si Mami para sa iyo. Huwag mo iwanan, walang iwanan, mahal na mahal kita. Salamat sa palaging mabuting anak. Meron ba? Ah. Ito, basahin ko rin to?
Oo. Oh.
Ito,
Hirap naman to buksan eh. Wala bang gunting?
Gunting tas bigay ko.
<laughs> No, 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 no.
C R.
Dun.
Ayun, may message. So, basahin mo.
Saan?
Happy birthday, Nak. I love you so much.
Oh, binasa niya.
Ikaw magbasa?
Ah. Happy birthday, Nak. I love you so much. Mas madali yung kutsilyo eh.
<laughs> No, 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 no.
Ang dami naman ano.
<laughs> Basahin mo.
Andito lang si Mami para sa'yo. I love you. Meron pa to sa likod. Dami ko naman.
Oo.
Happy birthday, Nak. Mahal na mahal kita. Sobrang kita.
In
Ingat palagi.
Tawa ko kay Kuya kasi
Ang dami unbox.
palit palit palit. Dati kay di, di daddy kaya.
Oo.
Palit palit.
Baka may salita pa to. Wala na pala. Kutsilyo, me.
Yay!
Ay, bag.
Nagano talaga ako.
Ah, wala ako dyan eh.
Tama ako eh.
Wala akong masasabi mo?
<laughs> No, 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 no.
Ano sabihin mo?
Wala.
<laughs>
Wala.
Bakit di ka makapagsalita?
Hindi ako alam.
Ano sasabihin mo?
Kay mama.
Ah, thank you, Mami. Mahal na mahal kita. Wait lang. Dito ka Ah.
Hindi.
Ay, nahulog.
Hello? Hello?
Sana all. O, tiharap.